Good day everyone! Guys, for today's video, magluluto po tayo ng sinigang na pork meat. Kasi na-miss ko yung sinigang, guys, for my dinner. So maaga ako magluto para maaga ako makakain. So ayan. First natin gawin is pakuluan muna natin yung karne natin. Tapos itapon natin yung water para matanggal yung mga impurities ng meat. Lagyan natin ng pamintang buo para pampawala ng amoy ng karne at oregano. Kunti lang. At bay leaves. Yan. Pakuluan muna natin to para matanggal yung impurities ng meat. Then, alisin natin yung water din. Yung pangalawang water na ang gamitin natin. So, isalang na natin to siya, guys. Pakuluin natin din pagkulo ng after 15 minutes. Itapon na natin yung water. Then, palitan natin. So, ayan guys, tinanggal na natin yung first na kulo na water para natanggal na yung mga impurities sa pork natin. Ayan, second water na to. Ito na yung for good na water. So, lagyan lang natin ng mga lamas, mga sibuyas, bawang, tsaka dahon ng laurel at tsaka pamintang buo. Timplahan natin guys ng mga asin, sinigang mix with gabi, ang sarap at pamintang durog. Then, sunod natin yung gulay. Yan, kasi wala nang sabaw. Ilagay na natin yung bok choy ko nga gulay, guys. Then, luto na. Mag-dinner na ako. Pakuluan ko lang yan ng mga 2 minutes. Then, luto na. Kasi ayaw ko ng overcook na gulay. So, yan.
So, takpan natin. Pakuloy ng 2 minutes. Then, luto na. Thanks for watching. Ciao!